Nagbabala ang Department of Justice laban sa isang modus operandi kung saan nakakapaglabas ng tinatawag na nine G visas ang ilang pekeng kumpanya para sa mga empleyadong dayuhan. Nadiskubre rin na ilan sa mga nabigyan ng visa ay galing sa POGO companies na sinalakay ng D O J. Si Luisa Erispe sa detalye.
Panibagong modus sa pagpoproseso ng mga visa ng ilang foreign nationals sa loob ng Bureau of Immigration ang nadiskubre ng Justice Department. Ibinulgar ni Justice Secretary Jesus Crispin Remulla na may mga nakita silang mga pekeng korporasyon at kumpanya na nabigyan ng nine G visa ang kanilang mga empleyadong foreign nationals. Ang nine G visa ang direktang ina-apply ng mga kumpanya sa Immigration Bureau na ibinibigay sa foreign nationals na magtatrabaho sa Pilipinas. Sa paghahalongkat ng D O J, hindi lang daan-daan kundi posibleng libo pa ang mga pekeng kumpanya na nabigyan ng ganitong uri ng visa dahil wala silang permit mula sa Security Exchange Commission o S E C.
Meron kaming finding na maraming corporations that were petitioning for nine G visas are fake corporations or non-entities which the legal department of the Bureau of the, of the Bureau of Immigration allowed.
Sabi pa ni Remulla, may ilang aplikasyon na limang taon nang umusad. May mga empleyado ring mula sa mga POGO companies na niraid ng D O J kamakailan. Dahil dito, pinatitigil na ni Remulla sa B I ang pagbibigay ng nine G visa sa mga kumpanyang wala namang S E C permit at pinatatanggal na sa posisyon ni Remulla ang mga immigration officers na posibleng nasa likod nito.
I'm challenging the commissioner, uh, the Immigration Commissioner, to, to put this matter as a priority so that we stop making a fool of Filipinos that we are supposed to protect. That's why I was also questioning the relief of the person's record section or the change. The question ko rin sa Commissioner. I want the old persons uh, with the records to, to preserve the records of immigration.
Sa pahayag naman ng Bureau of Immigration, nasa halos limandaang foreign nationals ang kinansela nila ang visa dahil sa modus. May apat na abogado ng Immigration Bureau ang nakasuhan at pinag-aaralan nilang lusawin ang Legal Division Visa Task Force ng B I. Sa Senado naman, pinuri naman ni Senator Koko Pimentel ang naging investigasyon at aksyon ng D O J. Giit niya, kailangan ding malaman ang agenda ng mga foreign nationals na nasa bansa, lalo na pagdating sa national security.
Napakasama ng effect po nito sa society natin. Napapasukan tayo ng undesirable aliens. Hindi natin alam anong agenda ng mga ito, why they want to be here.
Luisa Erispe para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine Pilipinas.